Kakahulog lang ni Tesla ng isang bombang yumanig sa buong mundo ng E V, isang aluminum-ion na baterya na may napakabilis na hanay sa five hundred fifty milya milyas, mas mabilis na pag-charge, mas ligtas, at binuo ng walang cobalt o lithium. Hindi ito hype. It ay isang revolution, nagtatago sa simpleng paningin, at binabago nito ang lahat ng inaakala mong alam mo tungkol sa mga dekuryenteng sasakyan. Ang lihim na sandata ni Tesla ay hindi isang bagong sasakyan. Ito ang puso ng hinaharap, ang baterya mismo. Huwag kumurap. Pindutin ang like at mag-subscribe na ngayon dahil kung ano ang susunod na sasabog sa iyong isip. Ang mga baterya ay dapat na ang bottleneck. Sinabi ito ng lahat. Naniwala ang lahat. Ang pag-uusap ay palaging tungkol sa lithium, kung paano ito i-charge ng mas mabilis, palamigin it ng mas mahusay, pahabain ang habang buhay nito ng kaunti pa. Iyon ang laro. Iyon ang karera. Ngunit habang ang mundo ay nagtatalo tungkol sa mga incremental na pagpapabuti, may iba pang nangyayari sa likod ng mga eksena. Hindi sa publiko, hindi sa mga press conference. Sa loob ng isang selyadong soundproof lab sa Austin, Texas, gumagawa si Tesla ng isang bagay na hindi lang hinahamon ang mga panuntunan. Isinulat muli nito ang mga ito. Hindi ito nagsimula sa isang pambihirang tagumpay. Nagsimula ito sa isang tanong. Bakit patuloy pa rin tayong lumalaban sa parehong matandang kalaban? Pagkasira ng lithium, thermal runaway, at delayed discharge. Paano kung ang totoong problema ay hindi ang laki ng baterya o maging ang chemistry nito? Ngunit ang paraan ng paggalaw ng enerhiya sa loob nito, iyan ay kung saan ang aluminyo ay pumasok. Hindi bilang isang kapalit, ngunit bilang isang redefinition. Mataas na conductivity. Sagana, may kakayahang maglipat ng enerhiya halos kaagad ng walang bottlenecking. Sa una, ito ay theoretical. Isang papel dito, isang test cell doon. Ngunit pagkatapos ay may isang bagay na pumutok sa lugar. Nakahanap ang mga inhinyero ng Tesla ng paraan upang masira ang pinakamalaking depekto ng aluminyo, ang ion lock. Karaniwan, ang mga aluminum ions ay hindi makakapaglabas ng enerhiya ng sapat na mabilis. Ngunit sa pamamagitan ng pagpapalit ng nagbubuklod na substrate, isang proprietary carbon graphene mix na nilagyan ng atomic scale induction point, na-trigger nila ang tinatawag nilang quantum burst discharge. Ang resulta? Power on demand. Walang lag, walang fade, walang chemical choke points. Ito ay tulad ng pagpunta mula sa dial-up sa fiber optic, ngunit para sa paglabas ng baterya. At binago nito ang lahat, dahil ngayon, ang naglilimita sa kadahilanan ay hindi kung gaano katagal maaaring magmaneho ang iyong sasakyan.
Gaano kahirap ito mailunsad? Biglang, ay mga E V ay hindi tungkol sa pagtitiis. Ano mga ito ay tungkol sa hilaw, hindi na filter na kapangyarihan. Supercapacitor level na output na may density ng imbakan ng isang buong pack. At pinapagana ito ni Tesla, hindi sa isang prototype na bangko, ngunit sa buong sukat ng mga module, nakatago sa ilalim ng mga pagsubok na mule, tumatakbo sa mga saradong track, habang ang iba ay hinahabol pa rin ang anino ng lithium. Sa loob ng high voltage testing lab ng Tesla, ang mga numero ay hindi sinadya upang tumagas, ngunit ginawa nila. Ang ipinakita nila ay hindi lamang pag-unlad. Ito ay isang lukso, seven thousand watts bawat kilo, isang figure na limang beses na mas malaki kaysa sa sariling forty-six eighty lithium-ion cells ng Tesla. Hindi na yan baterya. Iyan ay isang nakapaloob na pagsabog, pinaamo at inihatid sa pamamagitan ng software-tuned pulses, sapat na mabilis upang karibal ang direktang fuel injection. At gayunpaman, cool, stable, repeatable. Ang mga bagong aluminyo ion sa mga cell ay hindi naglobo sa ilalim ng stress. Hindi nila kailangan ng cryogenic cooling. Sa katunayan, mas mahusay silang gumanap habang umaakyat ang init. Karamihan sa mga lithium cell ay bumababa ng higit sa forty degrees Celsius. Sa pamamagitan ng sixty degrees Celsius, nasa panganib na sila sa thermal runaway. Ang mga bagong Tesla cell na ito, ang mga ito ay pinaka-epektibo sa eighty-five degrees Celsius, kung saan ang lithium ay mamamatay, ang aluminyo ay umuunlad. Iyon ay dahil ang paglipat ng chemical ay hindi umaasa sa thermal activation. Umaasa ito sa pulse resonance, na na-trigger ng isang bagong uri ng signal controller sa loob ng sistema ng pamamahala ng baterya. Tinatawag itong Q B C ni Tesla, Quantum Burst Control. Hindi lamang nito kinokontrol ang kapangyarihan, hinuhubog ito. Kahit na pagkatapos ng ten thousand buong cycle, ang mga ulat sa lab ay nagpakita ng walang masusukat na pagbaba sa output. Hindi one percent. Parehong metalikang kwintas, parehong paglulunsad, parehong saklaw. Iyan ay higit sa twenty-five taon ng pang-araw-araw na pagsingil na may zero fade. At para kay Tesla, hindi iyon isang pagyayabang. Ito ay kinakailangan dahil ang sasakyang papasukan ng bateryang ito ay hindi isang marangyang sedan. Ito ay hindi isang one hundred twenty thousand dollars na punong barko. Ito ay ganap na iba. Hindi lang nagtayo ng bagong baterya si Tesla. Gumawa sila ng bagong klase ng sasakyan sa paligid nito. Isang bagay na ayaw pa ring paniwalaan ng industriya na totoo. Sa panloob, ito ay tinutukoy bilang Project Redwood. Sa publiko, ito ay kilala bilang Modelo two. Presyo, sa ilalim ng sixteen thousand dollars.
Saklaw, five hundred fifty milya. Oras ng pag-charge, limang minuto. Hindi yan marketing. Iyan ang naipakita na sa mga closed-door testing event ng Tesla. Limang minuto mula zero hanggang one hundred percent sa isang antas na apat na aluminum-capable na charger gamit ang quantum burst modulation. Hindi ito isang theoretical leap. Ito ay isang practical, at ito ay nasusukat. Nang tahimik na inimbitahan ang mga mamamahayag na sumakay sa unang pre-production Model two, hindi sila sinabihan kung ano ang nagpapagana nito. Pero may napansin sila. Ito ay hindi lamang isang murang E V. Ang bagay na ito ay inilunsad na parang isang hayop. zero hanggang one hundred kilometro bawat oras sa loob ng three tau segundo. Tahimik, marahas, walang humpay, at hindi lang isang beses, paulit-ulit, na walang thermal throttling, walang lag, walang drop-off. Nag-overheat ang Porsche Taycan pagkatapos ng ilang paglulunsad. Ang i four ng B M W ay na-throttle sa fifty degrees Celsius. Ang Aluminio Ion Tesla. Patuloy lang ito sa pagsuntok, at doon tumama ang realization. Hindi ito nahuli ni Tesla. Ito ay ang lahat ng iba ay nahuhulog sa likod. Dahil habang sinusubukan pa rin ng mga legacy na automaker na itulak ang sixty thousand E V na may thirty minutong tagal ng pag-charge at marupok na mga chemical ng baterya, naghahanda si Tesla na bahain ito ng fifteen thousand electric missile na hindi kumukupas, hindi nag-overheat, at naniningil bago mo matapos ang isang tasa ng kape. Ang shock ay hindi na nagtayo si Tesla ng isang mas mahusay na baterya. Ang gulat ay ginawa nilang mura, hindi balang araw. Ngayon, hindi ito isang konsepto. Gumaganap na ito sa isang limitadong linya ng produksyon. Modular. Pinasimple. Patayo na isinama. Ang bawat cell ay ginawa sa loob ng bahay gamit ang mga materyales na ten beses na mas masagana kaysa sa lithium. Walang cobalt, walang nickel, walang supply chain hostage points, purong domestic built speed lang, na nakabalot sa silhouette ng pinaka-accessible na E V sa kasaysayan, walang nakahanda. Hindi para sa sumunod na nas nangyari, dahil habang ang mundo ay nahuhumaling sa lithium, cobalt, at conflict na mineral na nakabaon sa lupang napunit ng digmaan, tumingin si Tesla sa kabilang direksyon, sa isang elementong hindi napapansin, napakakaraniwan. Halos hindi ito nakikita. Hindi dahil kulang ito sa kapangyarihan, kundi dahil nasa lahat ng dako. Masyadong karaniwan para maging rebolusyonario. Hanggang ngayon, aluminyo, ang ikatlong pinakamaraming elemento sa Earth, magaan, malakas, at walang katapusang nare-recycle. Sa loob ng mga dekada, kinutya ng mga siyentipiko ang potensyal nito bilang material ng baterya. Masyadong hindi matatag, masyadong reaktibo, masyadong primitive. Ngunit binaligtad ng pinakabagong chemistry hack ng Tesla ang script na iyon.
Sa pamamagitan ng paggamit ng isang malakristal na istruktura na naka-embed na may mga graphene-like na lattice modifier, ang aluminum core ay hindi bumaba sa ilalim ng paggamit. Lalong lumakas. Kapag mas nag-charge ito, mas mahigpit ang pagkaka-lock ng istruktura. Hindi pagkabulok. Pag-activate. Hindi lang inalis ng bagong cell na ito ang pangangailangan para sa lithium. Binura nito ang cobalt, walang nickel, walang mga bihirang lupa, walang pag-asa sa mga minahan ng China or sa halaga ng tao ng Congo. Hilaw lang, scalable na American aluminum, na pino gamit ang A I-optimized na mga ion layer na self-organized sa ilalim ng kasalukuyang load. Ngunit ang tunay na nakakagambalang twist? Init. Isang bagay na pumapatay sa lithium ay nagpapagising sa aluminyo. Kung mas mainit ang baterya, mas nagiging conductive ang mga panloob na channel nito. Walang panganib sa sunog. Walang bloating. Basta raw power efficiency. Binilisan. Hindi pinipigilan ng matinding init. Sa mga disyerto, sa mga karerahan, sa ilalim ng presyon. Ang aluminyo ay hindi lamang nakaligtas, ito ay umunlad. At sa pag-crack ngayon ng mga supply chain ng lithium sa ilalim ng geopolitical weight, hindi lang ito isang technical na panalo. Ito ay isang geopolitical dagger, isang kaguluhan ng supply chain, isang sovereign flex na si Tesla, nag-iisa, ay tila handa na gamitin. Dumating ang sandaling walang naniniwala. Ang kinatatakutan ng bawat E V na nag-aalinlangan ay kumakapit sa ebanghelyo. Oras ng pag-charge. Ito ay palaging ang parehong debate. Mahusay ang mga E V. Ngunit wala akong kwarta minuto para maghintay sa isang road trip. And just like that, nabasag yung excuse na yon. Sa isang closed-door investor demonstration, inilabas ni Tesla ang isang solong Model two na prototype na tinanggal ang likas na talino na may balabal ng itim. Sinaksak ito ng mga inhinyero sa isang karaniwang supercharger, walang pang-eksperimentong gear, walang nilinlang ng mga cable, at pinindot ang timer. Hindi stunt ang sumunod na nangyari. Isa itong benchmark na pag-reset, limang minuto. I M fifty, hindi thirty. Limang minuto hanggang eighty percent na kapasidad. Hindi nagpalakpakan ang audience. Nagkatitigan sila dahil ang mga implication ay seismic. Walang espesyal na infrastruktura. Walang nationwide rollout. Isang bagong cell chemistry at isang hypercharge interface na ginawang channel ng enerhiya sa pamamagitan ng mga nanostructured pathway ng hindi nagtitrigger ng mga heat spike o nagpapasama sa anode.
Ang maliliit na channel na iyon, na nag-iipon sa sarili sa pamamagitan ng mga modelo ng pagbuo ng A I predicted, ay nagbigay daan sa mga ion na dumaloy na parang likidong ilaw, na lumalampas sa mga resistance point na nakapipinsala sa mga traditional na baterya. At mas nakakagulat, hindi man lang uminit ang selda. Walang fan, walang cooling coils. Basta raw transfer, hinihigop na may kabuuang kahusayan. Sa mga post-demo survey, inihayag ni Tesla ang figure na nagpatahimik sa bawat boardroom na may pag-alinlangan. sixty-five percent ng mga consumer na nag-aalangan sa E V ang nagsabing ang kanilang pangunahing pangamba ay ang oras ng pagsingil. Ang takot na iyon ay laos na ngayon. Ngunit ito ay hindi lamang bilis. Ito ay tibay. Kung saan ang mga lithium ions ay bumababa, nabali, at nawawalan ng kapasidad sa bawat mahirap na cycle. Ang disenyo ng aluminum ion ng Tesla ay kabaligtaran. Binago ng bawat cycle ang ion na sala-sala nito, tulad ng pagpapagaling ng buto pagkatapos ng stress. Kahit na pagkatapos ng five hundred thousand full discharge recharge cycle, napanatili ng baterya ang one hundred percent performance. Iyan ay higit sa isang siglo ng pang-araw-araw na paggamit ng walang pagtanggi. At hindi iyon teorya. Pinaandar ni Tesla ang cell sa ilalim ng mga simulation ng urban delivery van, full stop braking, heat cycles mula sa minus ten degrees Celsius hanggang plus ninety degrees Celsius, at mga mabilis na acceleration loop na idinisenyo upang gayahin ang paghila paakyat sa buong payload. Ni minsan ay hindi nag-output throttle. Ni minsan ay hindi nag-trigger ang mga pagtaas ng temperatura ng shutdown. Tumawa ang baterya sa stress. Ang regenerative braking, masyadong ay naging ibang bagay. Ang mga daanan ng superconductor ng aluminyo ion ay nagpapahintulot ng hanggang ninety-eight percent na muling pagkuha ng enerhiya sa mga siksik na urban zone na isinalin sa twenty percent na mas magagamit na hanay. Hindi mula sa pagsingil, ngunit mula sa pagpepreno. Hindi mo lang itinigil ang sasakyan, ni-reload mo pa. Thermal throttling. Nawala. Wala na. Lumalamig na ang sasakyan mo. Pakihintay. Maaaring itulak ng mga driver ang aluminum ion sa pulang linya sa init ng disyerto sa ilalim ng mabigat na pagkarga sa bilis ng track. At ang kurba ng kuryente ay nananatiling patag. Walang tapering. Walang lag. Hindi. Masyado kang agresibo. Subukan ulit mamaya. Hilaw lang. Repeatable power on demand. At hindi tulad ng iba pang tinatawag na solid state na mga prototype na nananatili pa rin sa mga lab or nagkakahalaga ng eighty thousand dollars bawat unit. Hindi ito isang konsepto. Ito ay totoo. Ito ay matibay. Nakahanda na ito. Nilabag lang ng pinakapanunuya ng elemento sa mundo ang mga patakaran ng pisika. At itinatayo na ni Tesla ang hinaharap sa paligid nito. Ngunit ang pagbuo ng hinaharap ay nangangailangan ng higit pa sa mga tagumpay.
Ito ay nangangailangan ng isang bagong uri ng larangan ng digmaan. Ang revolution ni Tesla ay hindi lamang huminto sa kimika. Natagpuan nito ang isang tahanan, isang kuta, sa isang malawak na pabrika na matatagpuan sa kaibuturan ng industrial na sentro ng Mexico. Ito ay hindi lamang isa pang gigafactory, ito ang Giga Mexico, ang unang pasilidad ng produksyon ng Tesla na eksklusibong binuo para sa mga aluminum-ion na battery pack. Ang bawat pulgada nito ay na-optimize para sa bilis, kahusayan, at sukat. Nawala na ang mabigat na tubig, mabagal, basang proseso ng mga lithium cell. Sa halip, nag-deploy si Tesla ng dry electrode manufacturing, isang game changer na nag-aalis ng bilyon-bilyong galon ng basura ng tubig taon-taon at binabawasan ang oras ng produksyon sa kalahati. Sa pabrika na ito, kalahating milyong pack ng baterya ang lalabas sa linya bawat taon, na sumasakop sa ikatlong bahagi lamang ng mga footprint na kailangan ng mga planta ng lithium. Nakamit ng vertical integration ang robotic precision sa isang sayaw na choreographed ng A I. Pinamahalaan ng mga robot ang ninety-eight percent ng pagpupulong, na ang mga manggagawang tao ay limitado sa pangangasiwa sa kalidad at mabilis na pagpapanatili. Ito ay hindi lamang automation. Ito ay isang pang-industriyang sandata na idinisenyo upang malampasan ang anumang katunggali. At ang logistic, mabilis na nagliliyab. Ang mga unang module ng baterya ay tumagal ng wala pang seventy-two oras mula sa linya ng pagpupulong hanggang sa track ng paghahatid. Isang bilis na bumago sa mga inaasahan sa supply chain at lumikha ng isang logistical bangungot para sa mga legacy na tagagawa na natigil sa mga linggo o buwan ng pagkaantala. Ang pabrika ay hindi lamang gumagawa ng mga cell. Naglulunsad ito ng bagong panahon ng pagsasarili sa enerhiya. Ang ambisyon ni Tesla ay hindi tumigil doon. Hindi kayang baguhin ng isang pabrika lamang ang mundo, kaya nagplano sila ng isang kuyog, dose-dose ng microfactories na nakakalat sa buong mundo. Sa pamamagitan ng twenty twenty-six, thirty-five if tulad ng mga unit ay nakumpirma sa twelve bansa. Pagsapit ng twenty twenty-seven, ang target ay one hundred microfactories sa twenty bansa. Bawat isa ay may kakayahang gumawa ng one milyong battery pack taon-taon. Hindi ito centralization. Ito ay isang desentralisadong power grid ng production. Ang bawat microfactory ay nagpapatakbo bilang isang autonomous unit, matalino at tumutugon. Ginagabayan ng mga A I system na nag-optimize ng output batay sa real-time na demand sa merkado. Sinira ng radical na pagbabagong ito ang monopolyo ng lithium, ang chokehold na hawak ng China, at ilang mga higanteng nagpapadalisay. Binawasan ng distributed network ng Tesla ang mga gastos sa transportasyon. Binawasan ang mga taripa, at inalis ang mga geopolitical bottleneck.
Energy production yung enerhiya ay naging lokal, nababaluktot, at hindi mapigilan. Ito ay hindi gaanong pabrika at higit na isang buhay na organismo. Isang pandaigdigang pugad ng enerhiya na ang Tesla ang nasa core nito. Ngunit ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito kapag nasa likod ka ng manibela? Ang sagot? Lahat. Sa sandaling pinindot mo ang accelerator, ang kapangyarihan ay kaagad, isang surge ng torque na nagpapawi ng lag. Walang antala, walang kupas, walang dahilan. Ito ay isang hilaw na kapangyarihan, dalisay at hindi na filter, na inihatid ng may katumpakan sa operasyon. Sa sandaling iyon, ne-rocket ng torque ang Model two mula zero hanggang sixty sa loob lamang ng tatlong segundo. Ngunit hindi tulad ng mga traditional na supercar. Ang acceleration na ito ay umuulit ng walang katapusan ng walang anumang thermal cool-down pause. Dalhin ito pataas gamit ang isang trailer. Itulak ito sa masikip na sulok. Bilisan ang nakalipas na trapiko sa highway. Ang kurba ng kuryente ay nananatiling hindi natitinag. Walang degradation, walang throttling, walang hesitation. Ang nakakatawang mode ay ay maaring magsagawa ng lap pagkatapos ng lap, sprint pagkatapos ng sprint, at ang baterya ay tumatawa sa harap ng init na naipon. Ang kotse ay parang isang makina at mas parang extension ng iyong sariling katawan. Isang rocket na nakatali sa apat na gulong na may manibela. Ang mga driver na sumubok sa Modelo two ay nag-ulat ng isang kakaibang connection. Inaasahan ng kotse ang mga input bago tumama ang paa sa pedal. Dynamic na inaayos ang paghahatid ng enerhiya sa kanilang estilo at sa kalsada sa unahan. Para bang binabasa ng sasakyan ang kanilang isip, nagsisync ng power output sa real time para sa pinakamainam na kahusayan at kilig. Ito ay hindi lamang pagmamaneho. Ito ay isang symphony ng tao at makina. Ito ay higit pa sa isang kotse. Ito ay isang revolution sa mga gulong, isang sulyap sa hinaharap kung saan ang enerhiya ay sagana, mabilis, at walang katapusang maaasahan. Ang aluminum-ion na baterya ng Tesla ay hindi lamang isang technical na kahanga-hanga. Ito ang tumitibok na puso ng isang bagong panahon, at ang mundo ay kagigising pa lamang sa kapangyarihan nito. Ngunit ang kapangyarihang iyon ay hindi nakalock sa loob ng isang lab. Gumugulong ito sa mga kalye, nakasaksak sa mga daanan, at nagpapailaw sa mga posibilidad na hindi natin naisip. Ang isang baterya pack sa loob ng Model two ay hindi lamang isang powerhouse para sa kalsada. Ito ay isang powerhouse para sa mundo. May kakayahang maghatid ng hanggang dalawang megawatts ng agarang enerhiya. Ang pack na ito ay maaring magpailaw ng two hundred bahay. Panatilihing umuugong ang mabibigat na kagamitang pang-industriya ng maraming oras o paandarin ang buong kapitbahayan sa panahon ng pagkawala. Hindi na nagbebenta ng kotse si Tesla.
Nagbebenta sila ng Mobile Energy Node, isang portable reactor na ginagawang desentralisadong power plant ang bawat Model two. Ang bidirectional charging technology ay ginagawang higit pa sa transportation ang sasakyan. Ito ay nagiging linya ng buhay. Ang mga bahay, trailer, kahit na maliliit na lungsod, ay maaaring direktang kumukuha ng kuryente mula sa baterya ng kotse. Isipin ang isang hinaharap kung saan ang bawat nakapark na Tesla ay nagpapakain ng enerhiya pabalik sa grid sa mga oras ng kasaganaan. Pinapawi ang mga pagtaas ng demand, pinapatatag ang mga local na network at binibigyang kapangyarihan ang mga komunidad na maging self-reliant. Ang katatagan at kahusayan ng aluminum-ion system ay ginagawang practical ang pananaw na ito, na ginagawang mahalagang bahagi ang bawat Model two ng isang napakalaking distributed energy web. Hindi ito science fiction. Ito ang matapang na blueprint ng Tesla para sa revolution ng enerhiya, kung saan ang mga kotse ay hindi lamang mga sasakyan ngunit mahalagang infrastruktura. Ito magazir ay mga mobile reactor, patuloy na pinagmumulan ng kuryente at nababaluktot na mga unit ng imbakan ng enerhiya na walang putol na hinabi sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga implication ay lumalabas sa labas ng mga lansangan na yan na nagbabanta na pataasin kung paano nabuo, iniimbak, at ipinamamahagi ang kapangyarihan sa buong mundo. At para sa mga combustion engine, ito ang huling strike. Ang Model two ay mas mura kaysa sa halos lahat ng pinapagana ng gas na compact na kotse sa merkado, mas mabilis kaysa sa maraming sports car, at mas malinis kaysa sa mga pinaka-advanced na sasakyang hydrogen. Kapag nakasalansan laban sa mga kakumpetensya tulad ng B Y D's Dolphin or ang XPeng G nine, hindi lang ito nangunguna, ito ay napapawi. So ilalim ng sixteen thousand dollars, limang minutong recharge time, five hundred fifty milya ng saklaw, at supercar acceleration. Sinisira nito ang lumang lohika ng kompromiso. Ang mga oras ng pagpuno sa mga gasolinahan ay mukhang lipas na. Na nakaupo sa tabi ng limang minutong pagsingil ng Tesla. Ano mga gastos sa pagpapanatili ay lumalapit sa zero. Ano mga gastos sa gasolina ay sumingaw. Ang panloob na combustion engine ng mga siglong gulang na paghahari ay gumuho sa ilalim ng bigat ng dalisay na ekonomiya at brutal na pagganap. Hindi ito hype. Ito ang unang pagkakataon na ang mga di-kuryenteng sasakyan ay tiyak na nanalo sa karera sa bawat makabuluhang kategorya. Ang pagtatapos ng pagkasunog ay hindi na isang tanong ng kung, ito ay isang tanong kung kailan. Sa ilalim ng pagbabagong ito ay namamalagi ang isang mas malalim na seismic upheaval, ang pagkamatay ng lithium. Ang mga baterya ng aluminio ion ng Tesla ay bumaba sa mga gastos bawat kilowatt hour mula sa tumama na one hundred twenty ng lithium hanggang sa hindi pa naganap na sub forty dollars.
Ang pagbagsak ng gastos na ito lamang ay nagbabanta na lansagin ang buong kadena ng supply ng lithium, isang ten bilyon na taunang pagkagambala na hayagang proyekto ng Tesla. Ngunit ito ay hindi lamang presyo, ito ay control. Ang buong life cycle ng baterya ay idinisenyo upang maging pabilog, local, at dati nagsasarili. Hanggang sa ninety-five percent ng mga materyales ay nire-recycle sa site. Walang malalawak na minahan sa hindi matatag na mga rehiyon. Walang geopolitical choke point. Walang dependency sa isang bansa o kumpanya. Anit mga dekada na monopolyo ng China sa pagpino ng lithium, higit sa eighty percent ng pandaigdigang merkado ay nahaharap sa pinaka-existential na banta nito, ang pulutong ng mga microfactories ng Tesla. Bawat isa ay nagbobomba ng milyon-milyong aluminum ion pack sa buong mundo, ang naghihiwalay sa mga supply chain at nakakalat ang kapangyarihan. Ang panahon ng lithium na nagtatapos at ang imperyo ng enerhiya ng Tesla ay tumataas mula sa abo. Hindi ito ordinaryong paglulunsad ng kotse. Ito ay isang declaration ng kalayaan. Isang putok sa tahimik na digmaan para sa kinabukasan ng enerhiya. Ang Model two ay nakatayo hindi lamang bilang isang sasakyan, ngunit bilang isang simbolo ng pagbabago, pagsaway, at isang bagong kaayusan sa mundo sa paggalaw. At habang ang alikabok ay naninirahan sa edad ng lithium, isang tanong ang nananatiling nakaukit sa hangin. Gaano kabilis makakahabol ang ibang bahagi ng mundo bago sila maiwan?